Dea, ano yung pakiramdam na isa ka ng kaabante?
Actually, sobrang overwhelmed ako kasi hindi ko in-expect. Parang ang bilis ng pangyayari. Tinawagan lang ako ni Direk na kung gusto ko ba daw mag-audition as a news anchor. And then, tinry ko lang. <laughs> This all happened so fast. Pero very overwhelmed ako and very happy dahil um, sobrang warm ng pag-welcome sa akin ng Abante family. Thank you, Sir Benj. Maraming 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 salamat po. And I'm very, very excited sa bagong journey ko with Abante.
Ano po yung expect namin sa inyong magiging show dito sa Abante?
Um, actually, this will be my first time na pumasok sa, sa news industry. So, even I myself, hindi ko alam kung anong expect ko from this. So, let's just see kung anong magiging journey ko dito sa Abante and sa, sa news industry.
Dea, question, ano naman yung ano, yung support na ibinibigay sa'yo ni Daryl ngayong may tatahakin kang bagong endeavor sa career?
Ay nako, alam niyo, napaka-supportive ng asawa ko. Kasi magmula nung graduate ako ng college, never akong naging <laughs> employed and never ko na-practice actually yung course ko.
Ito yung first job mo ever.
Ka- yeah. Kasi parang um, I'm used to doing freelance uh, work, ganon. Tapos, um, graduate kasi ako actually ng mass communication. So, I, yes.
Or hindi mo nagamit pa?
So, I've, I've been singing lang my whole life, even after college. So, this will be my first time. So, my husband is actually very, very excited. He's the one really, uh, ano, pushing me na na itry. Kasi I've been very hesitant kasi takot ako dahil first time nga. Pero, you know, naniniwala talaga yung asawa ko sa akin. Kaya nagkakaroon din ako ng confidence in a way.
Kala uh, Sir Benji saka kay Ma'am Jean, ano po yung nakita nyo kay Dea para maging part ng Abante?
Well, una, we would like to get people, right people at the right position. Ah, nakita namin may potential siya as a news anchor. Kaya kinuha namin, ginab namin yung opportunity to talk to her at ah, marami pa kayo makikita kay Dea.
Mm.
Kasi si Dea is, ah, sabi niya nga, mass communications.
Yes.
At tapos, ah, kayang-kaya niya talagang to handle news, no, Dea?
Ouch.
Saka Sir Benji, ang ganda ng mukha niya, di ba?
<laughs> No, it's the...
Oo nga, um, fresh.
Fresh.
Tapos, kailangan natin ng mga ah, mga bagong face para sa mga bagong kabanata ng Abante.
Yes, oo.
Wow.
So kailan siya magsisimula, Sir Ben?
Um, second week of uh, November.
Si Ma'am Jane.
Mm-mm. Ma'am Jean.
Yes, same as Sir Benji. Fresh kasi sa industry, sa news. So, try natin, maganda, di ba? Hindi hindi natin inaano yung mga luma na, pero syempre mas maganda yung bago, di Siyempre, Abante to, dapat bago, bago, bago sa industry, kagaya ni Miss Dea.
Yes.
Yun lang.
Ano masasabi mo dun, Dea, na kumbaga binigyan ka ng chance, di ba, to practice your, ano, your course?
Yes. Nagulat ako sa fresh. Mas fresh pa ako sa fresh lumpia. Ganun. Mas fresh pa sa V-Fresh. Anyway, um, may part sa akin na may pressure, pero I think minsan kasi kailangan din natin yung pressure to, to really do our best, di ba? So, yes, I'm very, I'm actually really very excited sa bagong, um, tatahakin ko dito with Abante.
Mm.
And thank you, Sir Bench and Ma'am Jen, for, for the trust and kung ano mang nakita niyo sa akin siguro dahil sa laki ng noo ko, parang bright. <laughs> Diba? Bright ang future ni Dea kasi bright ang noo niya. So, yes. Thank you po.
Kay kaya kaya mo nang iwanan yung baby mo para mag-work?
Yun talaga yung challenging, to be honest. Kasi sabi ko sa asawa ko, parang gusto ko lang maging housewife, maging homemaker, maging mom. Pero nagpapagawa kasi kami ng bahay, kaya parang kailangan natin kumayod. Sabi ng asawa ko, babe, tulungan mo naman ako. Sige, noted. So, pero ano naman, um, siguro saktong time management lang din talaga. At very, ano naman, supportive at tumutulong naman din talaga yung asawa ko. And we also have our very trusted na, na babysitter na tumutulong sa amin. Kaya we're very thankful.
Kala namin si Daryl mag-aalaga ng baby habang wala ka.
Pass. <laughs>
<laughs> Okay, please invite them to be part nitong ano mo, sh- show mo.
Support.
Support.
Ah, okay. Um, I am inviting everyone to support my newest show. Wow. Grabe. I'm inviting everyone to support my newest show. Um, this I, I will start on the second week of November. Pwede bang sabihin yung oras, Sir Bench?
Yes.
Ah, yung two shows pa.
Go ahead. Oo, two.
I will be handling two programs po. Wow, talagang Lord, thank you, Lord.
Wow.
Wow.
Ayan, so yung first show ko po, twelve noon to one P M. Tapos yung pangalawa naman ay five to, uh, five forty-five P M. Peace out, dalawang shows.
Ganda ng time slot.
Yes po, talagang traffic.
So, Ma- <laughs> so Monday to Friday yan.
<laughs> Mondays to Friday.
Mm.
Thank you.
Thank you.
Congratulations.
Good
Thank you,
Thank you so
luck.
Dea.
much. Maraming maraming salamat po.